Yes, magandang tanghali, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Andito ko sa Barangay Commonwealth at dito ako nag-ikot-ikot para mamili ng mga kalakal. Bakal, bote, kung ano-ano pang mga kalakal. Lahat ng sira, binibili ko. Mga appliances na sira. At ito nga, nakabili ako ng bakal dito sa ginagawang bahay. At ito nga yung ibibidyo ko yung mga nabili kong kalakal. At bumili nga ako ng sako kasi yung kariton ko, ang sahig, butas-butas. Kaya pag maliliit, malamang na malaglag ito sa aking paglalakad. Kasi nga may butas yung sahig ng aking kariton. Kaya bumili ako sa bigasan ng kuwan, nitong sako. At ito nga yung sako na binili ko. Nilagyan ko ng maliliit na bakal para hindi mahulog yung kariton. So, ito yung mga nabili ko. May, ito yung painitan ng tubig. May mga sirang kawali. Ayan. May mga bote. Bote ng gin ito, bote ng gin. At mayroong, may mga bakal. Ito yung mga bakal na nabili ko at ito pang iba nasa baba. So, thank you for watching, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please, like and share po. Maraming salamat po.